Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Verlon Enriquez ng Lucena City. Welcome kayo dito sa aking loft.
Ayun. Ah, sir, anong year po kayo nag-start kumarera sa Kalapate?
Start. Kasi ang start ng karera namin dito sa Quezon, sa Lucena, hindi na makagaya ng mga race na nakikita natin ngayon.
Opo, opo.
Yung race dito sa amin, nung kami nagsimula, way back two thousand four, two thousand five, mga invitation lamang yon na mga sprint race.
Ah, matagal na, ano. Ah,
Ang mga race lang namin nung una, talagang short distance race lang, oo.
short distance lang po.
Malayo na yung one hundred kilometer.
Mm.
Meron kami tinatawag doon dati na Luneta race, meron pa kami dating Infanta race, yun lang, hanggang doon lang.
<laughs>
Wala talaga dito ang race nung una pa.
Mm.
Pero may naalala akong race dito nung una, yung mga sinaunang mga fanciers, mga Filipino-Chinese ang nagpasimuno noon, nagpasimula dito noon.
Mm.
nineteen eighty-seven, eighty-six, hanggang nineteen nineties, ninety-two, pinaka-utmost.
Mm.
Ang race nila noon ay umaabot hanggang Matnog. At ang ibon nila noon, hindi ako nagkakamali, para makarating ng Matnog, sinasakay nila ng train dito sa amin sa Lucena City P N R.
Matnog po. Mm. Mm, mm.
Oh, at ang training nung una ay kanya-kanya.
Kanya-kanya po. Ah, super.
Oh, ngayon kung meron kang mga kaibigan, kagaya ng ginagawa ngayon, group training kayo, group toss, nakalayo ibon.
Opo.
Pero hindi kagaya ngayon na sistematiko na, merong club, merong mga truck ang club, ipoprovide yung training.
Opo.
At para mas, ah, exciting yung training, nagpo-provide ang club ng, ah, mga fun race o small races.
Opo, opo. Mga small re- opo, opo.
So ganun. Ngayon, dati iba talaga eh.
Opo. So, kumbaga dati, do or die po talaga, no?
Ay nako, ubusan dati.
Ubusan po talaga.
Oo. Ay, siguro no, ang laki na nakaibahan kasi ng karera nung mga unang panahon dito saka ngayon dahil nung una, wala pa yung mga lambat-lambat issues na yan.
O- Opo, opo. Wala po.
Wala din yung mga nangaharang sa daan na mga, oo.
Quarantine po.
Sa quarantine naman, napakaluwag nung una. Naranasan ko rin namang maging yung maluwag na quarantine nung una dahil naalala ko nung pagka nagre-race nga kami, mga Romblon race, talagang ikaw mauumay sa karera kasi tawid dagat, ang dami namin tawid dagat.
Opo, opo. <laughs>
At isa nga siguro sa mga masasabi ko na na, uh, naiambag natin sa industriya ng pigeon racing is yung magpasimuno ng, uh, inter-island race.
Opo, opo. Sa, opo.
Ito yung kauna naming race dati, tinawag namin na Masbate Island Race.
Opo.
Ano nga bang year ko ginawa?
Ah.
Limot ko na, sa sobrang tatagal na.
Opo.
So ginawa namin Masbate, wala pang quarantine, quarantine. Although may quarantine na talaga ang, uh, mga bae, hindi sila mahigpit sa atin noon.
Opo. Opo.
So ang mga focus nila noon is yung mga livestocks at saka poultries, yun.
Livestock po. Opo, opo.
Pero yung sa pigeon racing, wala.
So, mm.
Wala silang gano'n.
Kumbaga sa food grade lang po sila, no?
Yes, yes.
Opo.
Mga pagka yung mga ah, human consumptions, doon doon sila naghihigpit.
Opo, opo. Naghihigpit po talaga.
Oh, pero pagkakalapati, wala.
Wala po. So ngayon lang, idol, kumbaga. So kung hindi ako magkakamali, idol, ah, one of the pioneer kayo sa Lucena nag, na nag-manage ng club.
S- ah, siguro pagdating dun sa new generation na yun talagang ah, sabi nga ay ito na kasi yung halos sabi na natin na professional racing pigeon na yung ginagawa natin.
Opo. Opo.
So siguro masasabi, salamat kung kinukonsider nila ako na ganun.
One of the pioneer po.
Pero alam mo naman yung pagkakalapati, sabi ko nga, ay habit saka sport lang yan.
Opo, opo.
Eh, tuwa lang natin.
Opo, opo, opo.
Eh, siyempre, dumating lang talaga sa punto na lumalaki yung samahan mo. Madami yung gustong ah, sumali.
Opo.
And then, ah, iba't ibang area na yung mga nakilala mo.
Opo, opo.
Kaya talagang makita mo yung level ng competition, napaka-competitive na.
Opo, opo, totoo.
So talagang iba, dibdiba na.
Opo, opo.
Oh, sobrang dibdiba na. Makikita mo, mas malaki pa yung gastos nila sa training at saka sa ginastos sa ibon kaysa mapapanalunan.
Sa training.
Yun ay sa kagustuhan talaga ng isang fancier na sila ay kilalanin din at ah, mapabilang doon sa hanay ng mga sinasabing magagaling.
Opo.
Ah, talagang ganun.
Magagaling, opo. Opo.
Eh, parte yan ng ano eh, parte yan ng ah, paglalaro mo syempre.
Kumbaga pride na rin, ano, idol?
Oo, yun. Nandun yung pride and honor na ikaw ay kilalanin bilang isa sa mga mahuhusay.
Uh, pride and honor. Opo, opo. So bale, sa years of experience nyo po, ah, sa pag-handle po ng mga club at saka sa mga fellow fanciers po na nasasakupan nyo, ano po yung mga kadalasan na nagiging problema, yung struggles po?
S- Bilang isang club owner, bilang isang club owner, nako, ito'y pamilyar na pamilyar at tiyak ako makaka-relate dito yung maraming club owners na sasabihin ko.
Opo. <laughs>
Ang malimit na malaking problema ng isang club owner diyan is laging koleksyon.
Ay, opo.
Collection talaga. Kahit gaano katino, kabait, ka-fair ang nagpapakarera, kapag ka dumating na sa punto ng koleksyon na ng mga singilan sa ring, ah diyan nagkakaproblema na.
Sa rings.
Kasi ano man naman ang ipapapremyo ng club, pagka sumablay na ang collection mo, wala na.
Opo, opo. Opo.
Siyempre, ang gagawin na lang ng club, wag lang mapahiya, mag-aabono na lang siya.
Abono na po, opo.
And nga sa tumigil na lang siya.
Opo.
Kaysa naman masira ang pangalan niya.
Opo.
Di na baling ikaw ay nag-abono, hindi naman nasira ang pagkatao mo. Eh, sa, sa akin, ganun lagi ang katwiran ko.
Opo, totoo.
Kayo masisira sa akin, pero kung hindi ako masisira sa inyo.
Oo.
Kahit ipangutang ko na yung premyo nyo, wag lang ako masira sa inyo.
May, oo.
Kasi saan ba naman kami kukuha ng papremyo?
Kundi sa ano.
Doon din lang naman sa ibabayad ninyo.
Opo. Opo.
At most of the time pa, ito'y alam na alam din ng mga may-ari ng club, na lalo na yung mga small clubs, yung premyo nila, kinukuha na nila yung kinita nila sa training.
Opo. Opo, opo.
At minsan sa fundraise, kung kumikita nga yung fundraise, para lamang takpan yung magiging premyo nila pagdating ng derby.
Derby po.
Wag lang silang mapahiya.
Opo, totoo.
Yan ang mahirap sa isang club. Kaya Kung meron man talagang club sa Pilipinas na masasabi mo na, na napakahusay, eh talagang wala nang gaganda pa sa club ng P H A.
P H A po talaga.
Kasi talagang nandun yung kanilang uh, pagkakaisa, nandun yung pagiging professional nila.
Opo.
Uh, at kung di ako nagkakamali, talagang cash to cash basis doon.
Opo.
Hindi ka pwede doon na lista muna.
Na credit, opo.
<laughs> Hindi pwede. Eh sa mga club na kagaya namin, sa kagustuhan lang namin na dumating yung time na maraming maglaro, ala sige, kuha ka na muna ng ring.
Opo, account, account.
O sige, kumpare naman kita.
Opo.
O sige, coordinator naman kita.
Oo. Oo, kumbaga pakisamahan, idol.
Walang na ring. Yun ang nakuha mo yung tamang salita. Ang pagpapakarera ay isang napakalaking pakisamahan.
Oo. Oo, oo.
At uh, isang malaking training ground rin ito. Kung gusto mong humaba ang pasensya mo at uh, lumawak ang iyong, uh, sabi nga, pag-unawa at uh, gumaling ka sa diplomasya, pumasok ka sa pagpapakarera ng Kalapati, all books of life na andito na, makikilala mo sila, ay talaga, no, sa dami ng tao makikilala mo, ay matututunan mo na magpasensya na lang at umunawa.
<laughs> Opo. <chuckles> Pag-unawa, oh. Oh. <laughs> So, sa dami po ng taong makakasalamuha.
At uh, sa huli, yun ang mahalaga.
Oo, oo.
Sabi ko nga lagi, ang hinahanap natin ay kapayapaan ng puso at isipan. Hindi naman kaaway ang hinahanap natin dito eh.
Opo. Ah.
Hindi naman kalaban ang hinahanap natin sa pagkakarera ng Kalapati. At ganoon din sa pagpapakarera ng Kalapati. Ang hinahanap natin dito, kapayapaan ng puso at isipan.
Hmm.
Ngayon, kung yan ang magiging dahilan para rin lamang tayo ay magkawatak-watak, para rin lamang tayo magkakaroon ng sama ng loob, itigil na lang natin.
Oo.
Kasi hindi yun ang punto kung bakit tayo nagkakalapati.
Kumbaga, ah, ang pagtatayo po talaga pakisamahan talaga.
Ang pagtatayo talaga ng club, unang-una, huwag mo isipin, ewan ko ah, sa iba. Ako kasi, naranasan ko na kasi.
Oo.
Huwag kayo magtatayo ng club, huwag mo na muna isipin na ikaw ay kikita.
Opo.
Ang isipin mo na muna, magkaroon ng maayos na samahan.
Oo.
Kasi yung pagkita ng iyong club, pagka naging maganda yung samahan ninyo, nakuha mo yung, kumbaga, tamang timpla, eh, okay na yun.
Opo. Hmm.
Papasok ng kusa yan, hindi, hindi yan, hindi mo na, para bang hindi ka pa pupunta kung saan, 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 para, para lamang, oo.
Mm. Oo, pakiusapan kumbaga. Oo.
Alam mo yung masakit niyan, yung para bang ikay nagmamakaawa na para lamang bayaran ka dun sa inutang nila.
<laughs> Mabe oo.
Na sila naman, kayo naman nag-enjoy na.
Kumbaga Oh.
Tapos na si karera. Abay, teka naman, yung, yung par, obligasyon nyo naman dito sa samahang ito, ibigay nyo naman. Ang pinakamasakit sa lahat yung nagmamakaawa ka pa. Ay, ayaw, ayaw ko maramdaman sa sarili ko na gano'n.
Oo.
Kaya sabi ko, mas mainam pa, para wala lang sama ng loob, maghiwalay na lang, hanggat maaga po.
Mag oo.
Marami naman pwedeng laro, sa totoo lang, napakaraming magagaling na club.
Opo.
Laruan nyo yung maayos na club.
Opo.
Hindi ko naman sinasabing ako lang naman ang club. But uh, just the same, siguro yung ibang club, ganun din naman lang yung sinasabi nila.
Opo, opo, opo.
Hindi lang naman kami ang club, marami naman diyan, laruan nyo rin sila.
Opo.
Kasi ako naniniwala talaga, karakter ang pinakamalaking factor diyan sa pagsali mo sa isang samahan.
Sa samahan, opo.
Kung ikaw ay may karakter na talagang uh, pasaway, may karakter ka na mabuti, Doon magre-reflect kung anong klaseng club magkakaroon kayo.
Ayun.
Then, yun, sa tingin ko. Para sa akin, yun yun.
So, by the characteristic po talaga ng ano.
Um, kung anong karakter ng pagkatao ng isang fancier, doon magre-reflect yun.
Ah, mag-a-apply po talaga.
Oo. Kaya tinan mo ang club, tinan mo yung kabuuan ng club. Pag nakita mo successful yung club, lalo na yung consistent yung club, tumagal sila ng, sabihin na natin mga ten years above yung kanilang samahan. At yung pa rin yung level ng competition, yung pa rin yung saya, yung samahan nila nandun pa rin.
Opo.
Check mo yung mga members nun, malamang maayos karamihan.
Opo.
Pero syempre, hindi mamawala dyan. Minsan may pasaway.
May pasaway, opo.
So, laging ganun. Pag may pasaway, kausapin mo na. Huwag mo nang bigyan ng ring. Pasensya na po.
Oo.
Hindi naman natin kailangan dito magtapangan o ganun.
Oo.
Hindi na. Usapin mo na maayos, sir. Pasensya na. Di na ho namin kayo mabebenta ng ring.
Oo.
Sir, di na kayo makapasyal sa area ninyo.
Opo, opo.
Um, hanap po kayo, no? Kaya magtayo po kayo ng sarili ninyong club. Pwede naman po yun.
Oo.
Ganun na lang.
Oo.
Kasi minsan, syempre, may mga players o may isang area. Gusto nila, masunod yung gusto nila.
Oo.
Napapabor sa kanila.
Opo.
Siyempre, hindi lang naman kayo yung area na pinaglilingkuran ng may-ari ng club.
Oo.
Marami ang area. Siyempre, ang pag, paggawa ng schedule, halimbawa na schedule na lang ng training, unang derby, unang ano mga alituntunin ng club, eh, eh nakabase yan sa pangkalahatan, hindi lang para sa isang lugar.
Opo. Oo, tama.
Ngayon, kung sa tingin ninyo, hindi na mapapabor sa inyo yung rules ng club na yun, ba't mo naman lalaruan?
Tama, tama.
From the very start, wag, wag mo na laruan.
<chuckles>
Kaysa dumating yung time, bigla na lang kayo magkakaroon ng sama ng loob kasi hindi pumabor sa inyo yung desisyon ng club.
Sama ng loob. Desisyon ng club, opo.
Maaga pa lang, settle nyo na.
Settle na, oo.
Oo. Kaya lagi kong payo yan sa mga player na sumasali sa club. Bago kayo sumali sa club, kung merong rules and regulation yung club, humingi kayo ng black and white copy.
Opo.
Basahin niyo muna. Huwag kayong bili ng bili basta-basta ng ring. Kasi pagdating ng derby o pagdating ng training, bigla na lang kayong sasama loob kasi hindi pumabor sa inyo yung desisyon ng club.
Rings, opo. Pangit naman ano, ang sama naman.
Ang sama naman nung ganun. Na kanino ba ang pagkukulang? Kami, mga may-ari ng club, nag-i-invite kami.
Oo.
Ngayon, humingi kayo ng rules.
Oo.
Kasi yan, yan yung, yan yung magga-guide sa atin pareho.
Tama, tama.
Kami, matagal na dyan sa pagpapakarera. Kayo, bago. So, kung kayo bilang bago, dapat alam mo ang rules.
Opo.
Kasi may, may sinasabi tayo na ignorance of the law excuses no one eh.
Op Opo.
So, kung kami yung nagpapatupad ng batas at kami yung gumawa ng batas, kung ignorante ka dun sa rule na ginawa namin, eh, hindi naman namin problema yun eh. Sa totoo lang eh.
Oo.
Dahil dapat, bago tayo sumali, alamin mo.
Alamin talaga. Opo, number one.
Napakahalaga na alam mo rules.
Opo.
Just the same, hindi lang sa club, pati sa O L Rs.
Opo.
Bago tayo sumali sa O L R, alamin natin ang rules.
Basahin po talaga.
Kasi baka mamaya, pagdating ng time, hindi pala conforme, hindi ka pala conforme sa pamamaraan nila.
Oo.
So, ayun ang pinakamahirap sa lahat. At yan yung nakakalungkot na sa pigeon racing, na dumarating sa punto na nagkakaroon ng mga sama ng loob.
Kaya nga.
Yun ang, ayun na.
So, lack of in inform inform ano.
Ayan, o, kailangan mahalaga na malaman mo yung tamang impormasyon doon sa sinasalihan mo bago ka kumuha ng bonds.
Oo. Kailangan po talaga. Ayun, number one. So, ayan, yung isa sa mga ah, kwento ng pag paghawak ni Sir Verlon ng club?
Ng club.
Ayan.
Yes, yes, yes. Alam mo yung masaya ang magkaroon ka ng club.
Opo.
Nandyan yung hindi ma- hindi matutumbasan ng anumang halaga yung tiwala, yung respeto, at saka yung mga memories na ibibigay sa iyo ng paghandle ng club.
Opo, number one. Tama.
Lahat na yata ng karanasan, naranasan ko na sa paghawak ng club na namin. Nandyan yung matuwa ka, malungkot ka. Uh, nandyan na rin yung na-aksidente kami.
<laughs> Opo.
Talagang uh, nandyan na yung wala na ako halos maipapremyo. Sabi ko, ito na. May way na to. The end is near na.
Oo.
Pero dumarating yung time, bigla na lang merong darating na mag-sponsor sa'yo.
Opo.
At uh, pagtitiwalaan ka, tuloy-uli ang ligaya.
Tuloy ulit ang ligaya.
Oo, kaya sabi ko, ups and downs, nandun na, naranasan na natin.
Opo.
At uh, sabi ko, eh, siguro nandun na ako sa punto na uh, hindi naman kasi panghabang buhay ang lahat.
Opo.
Kahit ang paghawak ng club, hindi panghabang buhay yan. Dumarating ang time, meron na tayong mga sari-sarili mga pinagkakaabalahan at prioridad sa buhay.
Opo.
Sa kagaya ko, uh, dumating na rin siguro ako doon sa punto na pagbigyan na natin naman yung ibang mga club na patunayan naman nila at uh, pagbigyan naman nila at magpatunay sila na kaya din nila na mag-handle ng maayos na club.
Mag-handle ng oo.
Oo.
Oo, totoo.
Yan naman eh, sabi ko nga, wag na wag nating ituring na yun hanap buhay. Hindi mo mae-enjoy yan.
Opo.
Maniwala sa pag yan ay ginawa mong hanap buhay, hindi mo mae-enjoy ang, ang pigeon racing.
Opo. Opo.
Bago ka pumasok diyan, tiyakin mo talaga meron kang hanap buhay.
Opo.
Kasi hindi yan ang iyong primary source of income para ibuhay ng pamilya mo.
Opo.
Kasi hindi dapat. Para saan hindi dapat. Pwede mo siyang gawing uh, uh, extra income, gugustuhin mo, pero hindi primary source of hindi, wag.
Opo. Primary source, oo, hindi po talaga. So, kumbaga talagang, ah, kumbaga sa samahan at saka konting ano lang po talaga, maaaring may kita pero hindi gano'n kalaki.
Uh, meron kita, o, hindi naman siguro tatagal yung mga club kung hindi rin sila kumikita.
Opo, totoo.
Oh, pero sabi ko nga, <clears throat> kung ang priority mo ay gawing uh, hanap buhay yan, ay hindi.
Ah.
Kuhaan mo dali.
Ayun.